Pangmalakasang balot, no?
Ititigas yung buto ko.
Oo. Ayaw mo nung ano.
Kinakain ko lang, may buhok-buhok lang. Sarap dun.
<laughs>
<laughs>
Oh, guys, busy na naman siya magano ng kawil-kawil niya. Puro kawil na lang. <laughs> Yung buto-buto mo pa, ano, parang pumapayat-payat na.
Ano?
Na yan.
Ikaw bumalagay sa ano ko katayuan ko pag tumatanda.
<laughs>
Gumaganda ba ang katawan mo? O tumataba? Ibang taba yun.
Mahina, mahina. Alam ko na pampalakas dyan.
Ano?
Pampatibay. Bibili ka ng balot.
Kung ano pinagbibili mo sa akin. <laughs> Balot na naman.
Balot nga!
Puta, yun, pampalakas.
Balot. Bibili ka ng balot.
Okay.
Ha?
Sige, bahala ka.
Balot na ano. Kailangan yung ano talaga para pangmalakasang balot, no?
Na. Ititigas yung buto ko.
Oo.
Putang ina mo.
<laughs>
Okay, ngayon na nangyari ah. Bibili mo ako ng balot ah.
Gusto mo ano, gusto mo di ba yung malaking sisiw?
Siyempre, yung kinakain ko lang, may buhok-buhok lang.
Ayaw mo nung ano?
Putang sarap dun.
<laughs>
Tapos meron pang ganyan, palong, ay ano yun, tuka.
Palo. <laughs>
Tuka. <laughs> Yun ang gustong gusto ko.
Sige, bibili. Sige, bibigyan kita ng balot.
Sige.
Pa! Ah, balot! <laughs> Ngiti-ngiti. <laughs>
Gago, balot siya, pampalakas yan, tanga.
Ngiti-ngiti. Ngiti-ngiti. Oh, naayos ka lang. Isang ano muna. Ito muna.
Malaking sisi yan.
Op. Ano muna to? Ano muna yan?
Ayun, asin.
Ah, asin.
Tapos suka, suka. Ayun, puta kumpleto, puta.
Ay, ito po. <laughs>
Sili, tang.
Hindi maanghang na daw yan. Sabi mo maanghang na daw yan.
Ito?
Oh.
Ay, ayos ah.
Oh.
Kompleto to siya.
Siyempre, dapat lagi kumpleto.
Ang balot.
<laughs> Teka lang, ito hindi makuha yung balot. Oh, marami itong binili ko sa'yo. Para siyempre, hindi ka mga high blood dito.
So, baka naman ma-high blood ako sa puta binili mo.
Ito talaga, oo.
Okay lang, ha? <laughs> Kompleto.
Oh. <laughs>
Kompleto. Puta, dami ha. Ay, anong balot tong mo? Ay, anong balot tong mo?
Pangmalakasang balot, no?
Ititigas yung buto ko.
Oo.
Ang gago tras, kondom niya, hayop ka eh. Kondom niya, hayop ka eh.
<laughs> Balot!
Pangdi, babalutin mo, gago. Saan ako kukuha ng pambalot?
Ayan na yung pambalot mo.
Wala naman akong ano, babae. Bigay mo sa akin yan. Binibigyan mo ba ako parang,
<laughs> Uy, syempre dapat 2024 na, dapat lagi ready ka.
ready.
Dapat, oh, oo,
Umabot na ka ng 2020, di pa ako ready. Wala pa rin eh. Tapos ngayon, safe.
dapat ready tsaka dapat lagi safe. O, ayan, balot.
Pero safe ng balot yan. Putang gago.
Ilan yan? Ang dami pa yan. Oh, meron pa dito. Meron pa. Oh, oh, yan pa, oh. Oh, ilan yan?
Puta.
Oh.
<laughs> Hanap pa ako ng ibabalot ko dyan. <laughs> Hayop ka.
At least safe. Oh.
Safe. Sobrang safe mo.
Oh, di ba? Oh, <laughs> hindi. Na, oh, ayan yung totoong balot.
Yun, yan ang tunay na balot.
Ayan yung totoong balot mo.
Hindi. Ito talagang totoong balot.
Ito, akin na ito pala.
Yan, pwede may balot yan.
Akin na dito.
Wag!
Bakit?
Wag!
Bakit? <laughs>
Tayo na, ano ko sa ano ko? Sa tropa ko.
Hindi. <laughs>
Gago! Mali mo may mahanap sa mabalot din sa akin.
Banda uli magbibigay. Balot.
<laughs> Sayang din eh.
<laughs> Oh guys, papamigay pa, magpapamigay pa daw.
<laughs>
<laughs>
Balot.
Ano, bigyan mo na yan, bigyan mo ng balot.
Balot.
<laughs>
Baka hindi mo kainin. Ha?
Kumakain ka ba ng balot?
Kumakain ka ng balot.
Gusto mo ng balot?
Oo.
<laughs> Balot.
Ano mo, oh, balot mo. Ba, gago, magandang balot yan, tanga.
Pambalot yan.
Pambalot yan, gago, kailangan mo yan. Mali mo mamaya. Mamaya, babalot mo sa ano, gago. <laughs> Baka meron pa din mo, ano, bigay mo na sa kanila ng balot. Marami ako yan.
<laughs> Ito mo, dami niya. Binigyan ko ng balot eh. Ayan, balot.
Balot, oo.
<laughs>
Oo, mali mo, may kailangan pa sila.
Para safe, syempre.
Oo, yan. Ito, yan, yan, yan.
Ayoko to.
Taka masarap, maganda magbalot yan. Kailangan yan, gago. Ang dami ko pa na yan, oh.
<laughs>
Sino ba gusto magbalot yan?
Bigyan ka ng balot.
Para ano?
Gusto ba ng balot?
Oo.
Oh. <laughs>
Kondom yan eh. Kondom yan eh.
Balot yan, balot mo lahat.
Pambalot. Safe yan.
<laughs> Pambalot yan. Marami ako na yan. Ito po.
<laughs>
Oh.
Flavor pa.
Oh, syempre.
Oo, mga flavor yan. Oo. Yan, trusty pa yung condom. <laughs>
<laughs>